Dahil po season ng giving, ay talaga namang mamimigay kami sa inyo ng super exciting na gifts and ideas. At dahil po bawat linggo, hindi makukumpleto kung wala po tayong payo alternatibo. Ang pinaka nangunguna po sa alternatibong lunas, pangkabuhayan at teknolohiya. Kaya naman po, hatid po sa inyo ang impormasyon at oportunidad upang maging healthy at wealthy pa. Ngayon pong Pasko, ito po ang dapat nating abangan.
Alamin, mga pagkaing nakakapagpasaya, palagiang pag-upo, nakakamatay, leftovers o tira-tira ngayong Pasko at bagong taon, bibigyan ng makeover. Dito sa programang Payo Alternatibo. Pinakamasayang araw ng taon ang Pasko, ang pagsisimula ng bagong taon. Hindi lang ito pambata dahil pambuong pamilya rin. Kaya naman, maliban sa exciting ito, aalamin naman natin ang mga pagkaing pwede rin palang magpaganda ng mood natin. Kagaya na lamang nitong saging na napakarami sa atin at isa rin sa abot kayang prutas. Alam niyo ba na ang saging ay hindi lang para sa mga unggoy dahil isa ito sa healthiest food sa buong mundo. Meron itong serotonin na nagpapasaya ng damdamin. Kaya naman, isa rin ito sa important component ng cleansing program ng Dok Alternatibo. Dahil a saging a day keeps the doctor away.
Nako, hindi lang po pala yan! Upang mas ganap po nating makuha ang essential nutrients mula po sa saging, ay meron na rin po tayong banana cider na punong-puno po ng potassium, vitamin B six, vitamin C, fiber at biotin.
Mula sa puno ng saging ay preskong-preskong kinukuha ang katas upang maging banana cider na makakabuti para sa masarap na tulog, proper digestion, happy mood, glowing skin, at pang-iwas sa hypertension at diabetes. Isang baso lang ng banana cider ay kompleto na ang sustansyang kailangan ng katawan. Ilang pagkain rin na makakabuti sa emosyon ay ang oily fish gaya ng salmon at sardinas, spinach, sapat na tubig at dark chocolates.
Ang cleansing formula ng Dok Alternatibo ay napakabisang panlunas sa mga karamdaman. Nagbibigay ito ng sustansya na kailangan ng katawan. Ito ay nag-recuperate, regenerate, at rejuvenate. Ito ay tumutulong na magpagaling sa sariling katawan. Nagbibigay din ng lakas sa katawan at masarap na tulog. Ganon din ang maginhawang pagdumi. Napapalitan din nito ang acidity sa bituka kung saan ang acidic ay nagiging alkaline. Nababago rin ang iyong upper stat na siyang kumukontrol sa utak para mawalan ng gana sa pagkain. Ang award-winning formula ng Dok Alternatibo ay nasubukan at napatunayan na na nakakagaling ng mga karamdaman katulad ng hypertension, diabetes, arthritis, migraine, heart palpitation, skin problems, kidney failure, liver cirrhosis, hepatitis, cysts, tumors, cancers, at marami pang degenerative disease na nakamamatay. Narito ang mga gabay o comprehensive guide para sa seven days cleansing formula. Sa paggising sa umaga, kinakailangang uminom ng Fulvic Mineral Solution. Ito ang magsisilbing water therapy. Sa isang litrong e-water, patakan ng seventy drops ng Doc F Fulvic Mineral ang tubig. Ihalo dito ang wild honey. Inumin ito sa loob ng isang oras. At habang iniinom ang Fulvic Mineral Solutions, maganda na isabay ang paglunok ng siling labuyo o red chili peppers. Pwedeng umpisahan sa tatlong siling labuyo, three times a day. Tapos magdagdag ng paisa-isa hanggang siyam na pirasong sili sa loob ng pitong araw. Kumain din ng dalawang hinog at hindi luto na saging na saba. Para sa nutritional therapy, magpakulo ng dalawang litro ng tubig. Ihalo dito ang dalawang pakete ng medicated tea at palamigin. Ihalo sa isang tasang medicated tea ang dalawang kutsarang B-complex, isang kutsarang honey, one-fourth kutsarang molasses, fifteen drops o patak ng Fulvic Minerals, isang cube ice ng coconut milk.
Uminom nito kada dalawang oras. Uminom ng cleansing capsules tatlong beses isang araw hanggang sa isang linggo. Uminom din ng dalawang activated charcoal kada dalawang oras. Ipatak ang eye solution sa bawat mata kada isang oras. Sampung patak naman ng magnesium ascorbate sa ilalim ng dila kada dalawang oras. Pahira naman ng Haplas at Gotu Kola Herbal Oil ang katawan na masakit kung kinakailangan. Ito ang mga hakbang sa pitong araw na cleansing program. Ulitin lang ito sa loob ng pitong araw. Makakaranas ng pagkaantok sa araw. Ito ay normal lang dahil unti-unting nililinis nito ang ating utak. Makakaranas din ng medyo matubig na pagdumi at madalas na pag-ihi kung saan naglilinis din ang ating mga internal organs. Tandaan, ang paggaling ay depende sa katawan kung mabilis at maganda ang body metabolism at genetic disposition. Para sa karagdagang impormasyon sa mga Dok Alternatibo Herbal Products at Services, visit w w w dot doc alternatibo dot org.
Bago ako nag-cleansing, talagang ah, puro synthetic medicine ang ah, aking tinitake. Puro doktor, ah, gano'n ang aking ang nangyayari sa akin. Pero ah, parang hindi rin gumagaling. Kaya nga at na una-una ang talagang problema ko ay prostate, ah, diabetes, tsaka high blood. Eh, yun nga, nahihirapan na rin ako kainom ng napakaraming ah, synthetic medicine. Eh, sa ngayon naman na naiihi ako ng maayos. Ang ah, pakiramdam ko naman yung sa sugar, eh, hindi naman ganong tumataas, okay naman. Dito ang na napapansin ko, eh, ang uh, sineserve sa amin pagkain, eh, puro ah, gulay. Eh, yun nga, okay yung mga gulay nyo, tsaka puro matatamis yung kinakain namin, pero hindi naman tumataas yung aming sugar, mga ganun. Kaya maaaring ano, nakukuha ng mga alternative medicine.
For Doc Alternatibo Health Concerns, call center number zero nine nine eight, five four four, one one seven five, zero nine two three, seven three three, three zero five four, zero nine one seven, two zero six, seven seven zero seven.
Sa ating pagbabalik, malalaman natin ang isa sa pinakanakamamatay daw po na habit ng mga Pilipino na dapat po nating iwasan. Dito pa rin po yan sa pagbabalik po ng Payo Alternatibo. Mga katropa, ayon po sa World Health Organization, sixty to eighty-five percent po ng mga tao ay may sedentary lifestyle o kulang po sa pisikal na gawain at nauuwi na lang po sa sakit sa puso, diabetes, cancer at hypertension. Isa po kasi ito sa nakamamatay na habit ng mga tao na palagi na lang po na nakaupo.
Kapag kulang sa ehersisyo, tiyak na magkakaroon ng malaking problema sa katawan. Kaya naman, iminumungkahi ng W H O o World Health Organization na ang thirty minutes exercise ay makakatulong ng malaki upang maging balanse ang kalusugan. Sabayan pa ito ng tamang diet at tubig na may fulvic mineral, ang D O S T-awarded formula ng Dok Alternatibo. Kailangan rin nating turuan ang ating mga chikiting na hindi good for health ang palagiang pag-upo at panunood ng T V, lalo pat sa ngayon ay pabata ng pabata ang nagiging obese o sobra ang timbang ng katawan base sa Body Mass Index o B M I. Payo pa rin ng W H O upang makaiwas sa mga sakit ngayong bagong taon, itigil na ang paninigarilyo. Tamang pagkain, iwasan ang sobrang maaalat at matatamis na pagkain. Mas masayang i-celebrate ang Pasko kapag healthy at masaya ang pamilya. Sa ating pagbabalik, mga leftovers! Bibigyan natin ng makeover upang hindi masayang. Yan at iba pang ideas sa ating pagbabalik. Payo Alternatibo!
For Payo concerns and inquiries, call center numbers zero eight two, two nine seven, zero nine two four, zero eight two, two nine seven, two nine seven six, zero nine three two, six three eight, eight three eight nine, zero nine four six, six four five, four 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 one, zero nine two seven, eight seven two, one three six seven. Payo Doc Alternatibo Technologies.
Kasi unang nag-cleansing dito yung mister ko. Ngayon, nakita ko maganda yung naging ano sa katawan niya. Kasi dati matagal niyang gumamit ng synthetic medicine. Mayroon siyang mga ginamit na mga na yung maintenance. Ang tagal niyang gumamit ng maintenance. Ngayon, medyo naapektuhan yung kidney niya. Kaya nag-second opinion kami dito sa Dok Alternatibo. Kaya siya yung muna yung pinauna ko para at least makita ko kung talagang maganda yung magiging result. Eh, awa naman ng Diyos, bumaba yung crea niya, bumaba yung sugar niya, wala siya ngayong ginagamit na maintenance. Kaya naano akong pumunta dito. Pero sa pakiramdam ko, okay naman. Kaya lang, ang inaano ko nga, sabi ko nga, bakit wala akong healing reaction na nararamdaman ngayon? Hindi katulad nun sa mister ko. Maganda, wala akong naramdaman. Ibig sabihin, ma-, malusog yung, ma-, siguro baka mas healthy ako doon sa mister ko. <laughs> Kaya, kaya wala akong, wala akong ganong healing reaction na naramdaman. Ang pagbabagong naramdaman ko eh, masaya. Tapos eh, yun yung, wala akong naramdaman sa sarili ko eh. Hindi ako nahilo. Sabi ko nga eh, kaya nga nagkakatuwaan eh, dito pala kako, ang gagawin lang natin eh, kain, tulog, tae, ihi. <laughs> At saka, mm, masaya, yung nakakawala ng stress.
Eh, ah, eh, namamayat nga ako tsaka ako nga, eh, yung madali akong ma na madali akong mahapo, tapos masakit ang likod ko. Tapos inuubo nga ako, ayun sa nakita nung anak ko, eh, namamayat na ako, pinakuwan pina sinama nga ako doon sa Malolos na branch ng Doktor Alternatibo.
Eh, kaya ang sabi nga, eh, ma, ma-x-ray mo eka ang nanay mo. Nung ma-x-ray nga, eh, nakita, eh, dito ka na eka mag magpunta sa Digos City na seven days rejuvenation. O, nakita nga doon na heart enlargement at saka yung kuwan nga, yung, saka yung pneumonia. Yun ang nakita. Kaya dito nga daw ako gagamutin. Maging masaya ako, saka yung, yung sakit kong sa likod nawala nung ma, ma, kuwan niya ako, mapunasan ng haplos. Kaya nawala yung sakit sa likod ko. Kaya ika nga, malaki ang ginanda ng pang, pakiramdam ko sa aking katawan. Kaya masaya ako at na aking na punta dito sa Dok Alternatibo. Sa tulong ng Panginoon, eh, napunta ako dito.
For Dok Alternatibo Health Concerns, call center number zero nine nine eight, five four four, one one seven five, zero nine two three, seven three three, three zero five four, zero nine one seven, two zero six, seven seven zero seven.
Mahigit na sa eight years na yung problema ko po yung pagbabawas ko. Hindi ako makabawas ng kasi nang na-stroke kasi ako, bihira kasi ako mag-ano, magbawas ng kahit isang araw sa isang linggo. Mayroon, ang pagbabawas ko is normal na. Ang pagtulog ko normal na rin. At saka yung ma masigla na ako talaga.
Kaya ako nagpunta dito, may katarak ako sa mata. Operahan daw. Eh, ayoko magpa-opera. Then second, tong may bukol ako din eh, sa lalamunan. Eh gusto operahan din. Ayoko. Then third, rheumatism. <laughs> Marami nang na akong nararamdaman sa katawan. Na minsan yung kasu-kasuan ko masakit, hirap akong kumilos sa paglalakad, gano'n. Yun lang minen-maintain kong synthetic, yung cholesterol, yung simvastatin. Ah, mga five or six months, bumalik yung sigla o lakas ng katawan ko. And sa, at saka yung sa cholesterol ko, ewan ko, pag uwi ko, yung uh, bala ko, magpapalaboratory ako. Ayun, doon ko makikita, doon ko maano, kung talagang nag-normal, bumaba.
Kanina po ay nalaman na natin na hindi po talaga healthy, na lagi po tayo nakaupo na lamang. At dahil po Pasko ngayon, nako mga katropa, tayo na at hanapin na po natin ang mga leftovers upang mabigyan po natin sila mga makeovers. At hindi po masasayang ang ating mga pagkain, gamit po natin ang ating Payo Alternatibo Wonder Cook.
Ang Wonder Cook ay napakaraming features. five in one cooking buddy. Ang mga tirang pagkain kagaya ng lechong manok ay pwede pang timplahan ulit at lutuin sa ating Wonder Cook. Kasabay nito, ang lechon ay pwede ring isabay sa manok, isda at iba pang putahe. Kadalasan kapag Pasko ay sobra-sobra ang pagkain at kung minsan ay nasasayang lang. Ngunit sa halip na itapon ay pwede pa itong maremedyohan at pwedeng maging masarap pa rin naman para hindi masayang. Sa ating Wonder Cook ay pwede ring magluto ng itlog na walang tubig at syempre pwede rin ang mani at nuts.
The best talagang kapartner sa kusina at pwede pang maging pangregalo para po sa Pasko ang ating Wonder Cook. Just dial the numbers that you see on our screen upang maka-avail po kayo ng Super Christmas Sale. At may libre po kayong libro mula po sa aking kaibigan, si Doc Ed Delibo, A Coaching on Holistic Healing.
A Coaching on Holistic Healing is your complete guide to healthy living, living with positive emotions, misinformation on health that chained us, how to become healthy physically, mentally, emotionally, and spiritually, how to become healthy and wealthy. Ang Wonder Cook at Holistic Healing Book ay mapapasayo na, kaya tawag at order na.
Mga katropa, hindi lang po ito ang pwede niyong ma-avail. Dahil po, ngayon, up to twenty percent sale ang alternatibong teknolohiya. Lalo na po kung may mga baking equipments kayong kukunin. Hindi lang po yan, dahil po talagang nais namin makatulong sa ating mga agripreneurs at matulungan ang mga magsasaka sa ating bansa. Ngayong Pasko po, pwede rin po silang maka-avail ng twenty percent discount sa mga makinang pansakahan. Dito po sa Payo Alternatibo, Merry ang Christmas at dapat healthy at happy po and positive po tayong lahat. Sa aming pong pagbabalik, alternatibong pangkabuhayan at ito po ang itatampok namin upang may extra income at extra saya ang ating pamilya.
Ngayong bagong taon, handog ng One ASAP Movement na maging kabahagi kayo sa iisang adbokasiya. Sa isang adbokasiya sa alternatibong panggagamot, pagsasaka at pangkabuhayan, matutulungan natin ang ating pamilya na maging healthy.
Hindi lamang sa mga herbal products dahil meron ding seminars and activities na makakadagdag ng impormasyon kung paano maging masaya at maunlad. Tuturuan rin ng alternatibong diskarte upang maging negosyante. Ito lamang ang adbokasiyang nakakatulong ka na sa iyong sarili at pamilya, makakatulong ka pa sa iba.
Dako kay kog pasalamat sa Dok Alternatibo tungod ila kong gitagaan og opportu- opportunity nga para maging isa ka scholar diri sa ilang kumpanya. So dako kay natabang ni sa akoa, di lang sa akong kaugalingon kundi pati na pud sa akong pamilya.
I'm so proud and grateful po ako as being scholar sa Dok Alternatibo. Why? Kasi natutustusan ko yung mga pangangailangan ko sa school. And besides, isa din po akong talent drama sa radyo, wherein I earn extra income. At nagpapasalamat po ako doon. Here in Dok Alternatibo, I not just learn, but earn. Merry Christmas and Happy New Year, Dok Alternatibo.
Masaya ang Pasko kapag kasama ang alternatibong lunas, alternatibong pangkabuhayan, at alternatibong teknolohiya. Maging membro na po kayo. Ngayon po, simulan na po natin ang pagbabago. Mga katropa, ito po si Shirley Fuentes. Merry Christmas and a Happy New Year! Until next week, magkita-kita po tayo ulit sa Payo Alternatibo.
For Doc Alternatibo Health Concerns, call center number zero nine nine eight, five four four, one one seven five, zero nine two three, seven three three, three zero five four, zero nine one seven, two zero six, seven seven zero seven. For Payo concerns and inquiries, call center numbers zero eight two, two nine seven, zero nine two four, zero eight two, two nine seven, two nine seven six, zero nine three two, six three eight, eight three eight nine, zero nine four six, six four five, four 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 one, zero nine two seven, eight seven two, one three six seven. Payo Doc Alternatibo Technologies.